Hello Finchers at welcome to part 2 ng ating Java Sparrow episode. Humihingi ako ulit ng paumanhin dahil alam ko na medyo nabitin kayo doon sa usapan natin about Java Sparrows. Anyway, wag na natin patagalin at ituloy na natin ang iba pang mga topic na hindi pa natin natatalakay gaya ng pag-gender at saka pag-breed ng mga Java Sparrows. Kapag baguhan ka pa lang na tulad ko at hindi pa gaano sanay sa pag-aalaga ng Java Sparrows, medyo mahirap talaga madistinguish ang mga lalaki at saka babae kung itsura lang yung pagbabasehan. Monomorphic kasi yung mga ibon na ito na ibig sabihin halos pareho yung itsura ng mga lalaki sa babae. Mas pinapahirap pa yung pag-gender sa kanila kapag hindi pa ganong kamature yung ibon. Kaya nga isa ito sa mga bagay na interesado rin ako talaga matutunan. At ayon sa mga info na nakuha ko, ito yung mga iba't ibang paraan para malaman ang kasarian ng Java Sparrow. Isa sa mga dapat obserbahan sa mga ibon na ito yung kanilang pagkanta. Kagaya kasi ng karamihan ng ibang mga finches, mga cock lang kasi yung kumakanta, lalong-lalo na kapag nambabarako. Minsan nagsisimula na mag-practice ng pagkanta yung mga lalaking Java Sparrows kahit 2 buwan pa lang sila. Sa pamamagitan din ng itsura ng tuka ng Java Sparrows, nalalaman yung gender nila. Sa mga sanay ng mga breeders, madali na nilang nakikita yung mga basihan na dapat tingnan. Ang mga tuka kasi ng mga cock ay kapansin-pansing mas madiin ang pagkapula kumpara doon sa mga hen na medyo pinkish yung tuka. Mas malaki, maumbok at malapad din yung base ng tuka ng mga lalaki, habang ang mga babaeng Java Sparrows naman ay medyo mas pahaba ang korte. Kung sa eye ring naman ang pagbabasihan, mas makapal yung talukap ng mata ng mga cock kumpara doon sa mga hen. May mga nagsasabi din na sa pamamagitan ng posisyon ng eyeline ng mata ay malalaman yung gender ng mga Java Sparrows. According sa theory, kung titingnan mo ng side view yung ibon, kung ang guhit ng tuka ay nakatapat dun sa banda ilalim ng mata, ito ay lalaki. Ngunit kung nakatapat naman ang guhit ng tuka sa gitna ng mga mata, babae yan. Ganito rin yung isang teknik na ginagamit sa pag-gender ng mga society finches. Pero mas mahirap ito para sa mga hindi pa gaano sanay na tulad ko. Oo nga pala, napag-alaman ko rin na malalaman kung ready na mag-breed ang mga Java Sparrows kapag ka mapulang-mapula na yung kanilang mga talukap. By the way, pwede rin pagbasehan ang kulay ng ulo ng mga Java Sparrows gaya ng nasa picture. Mapapansin nyo na mas dark ang kulay ng balahibo ng bumbunan ng mga lalaki. Yun nga lang, sa mga colored Java Sparrows lang na ito pwedeng gawin. Siyempre, hindi na magiging applicable sa mga kulay puti.
Ilan pa sa mga bagay na pwedeng gawing indikasyon ay yung puting pisngi ng mga ibon. Bahagya kasing mas malaki, malinis, at maputi yung pisngi ng mga lalaki. Pero para sa mga untrained na mata, hindi na ganong halata ang pagkakaiba kaya medyo mahirap din itong basihan. May mga iba ring mga marurunong kumapa ng pelvis o yung sipit-sipitan ng mga ibon para ma-determine yung sex ng ibon. Ngunit yung pinakasigurado talagang paraan para malaman ang gender ng Java Sparrow ay sa pamamagitan ng DNA. Very accurate yung results niyan, kaya lang medyo may kamahalan. Gaya ng sabi ko kanina, hindi naman daw gaano kahirap mag-breed ng mga Java Sparrows kung sila ay captive bred at hindi wild caught. Kung wild caught naman, mas may pag-asa magamit sa pagbe-breed yung mga lalaki, lalong-lalo na kung naalagaan nyo sila mula pagkabata. Importante lang talaga rin na siguradong male at saka female yung pagpaparisin nyo. Pwede silang pabayaan sa colony cage para sila-sila na mismo yung mamimili ng kanilang kapares, at pwede rin naman sa breeding cages na kayo na mismo makakapili ng ipagpapares. At dahil nga makukonsider rin naman silang finches, ang mga Java Sparrows ay pareho lang din ang style ng pagbe-breed. Kapag ka nakakondisyon na yung pagkapares, nakakantahan ng mga cock yung mga hen na minsan may dala-dala pa silang nesting material sa tuka habang sumasayaw sa harap ng babae. Ang mga hen naman ay yuyuko at saka hihintay nila makipag-mate sa kanilang cock. Monogamous din ang mga Java Sparrows kaya sila lang ang magpapares habang nabubuhay yung kapartner nila. At nabanggit ko rin kanina na kapag namumula na ang kanilang mga talukap, nangangahulugan lang na handa na sila mag-breed. Prolific breeders din ang mga ibon na ito kaya mabilis sila maparami gaya ng mga zebra at saka mga society finches. Bago mangitlog yung hen, gumagawa na ang magkapares ng pugad nila. Medyo makalat nga lang sila gumawa ng pugad na gawa sa mga dayami. Pero mas gusto pa nila gumamit ng matigas at saka makapal na mga nesting materials tulad ng mga natuyong damo. Kung meron naman kayong mga nest box, kailangan nyo mas malaki-laki at hindi katulad ng ginagamit sa mga fancy finches. Mas mababagay kasi sa kanila yung mga nest box na ginagamit na para sa mga budgies o kaya parakeets. Sa wild, ang average na dami ng itlog ng bawat clutch ay mga nasa 5 hanggang 6. Para naman sa mga inaalaga ang mga Java Sparrows, umaabot hanggang 7 hanggang 8 ang itlog na pinuproduce ng bawat pares. Magtutulungan din ang cock at saka hen sa paglilimlim sa itlog sa loob ng 14 days at pag napisa na ang itlog, parehong magulang yung magpapasubo sa mga inakay sa susunod na 2 linggo habang nasa pugad pa yung mga inakay. Ito rin ang dahilan kaya importanteng may sapat na pagkain yung mga ibon at mas mabuting bigyan nyo rin sila ng egg food araw-araw. Kilala rin ang mga Java Sparrow sa pagiging magagaling ng mga magulang kaya huwag kayong magugulat kung mapisa nila at mapalaki nila lahat ng kanilang mga inakay. Kung may balak kayong maglagay ng leg band sa mga inakay, pagtungtong ng isang linggo ang perfect time para masuotan nyo sila ng singsing.
Magsisimula namang lumabas yung sa pugad ng mga inakay after mga 30 days. Diyan nyo na rin makikita nagsisimula sila mag-practice lumipad at kumain ng seeds na kusa. At pagdating ng mga 45 to 50 days mula sa pagkapisa, pwede nyo na silang ihiwalay sa kanilang mga magulang. At dahil napaka-prolific nga nila mag-breed, pwede na uling mangitlog yung magkapares after a few weeks. Hindi sila gaanong pihikan sa panahon kaya all year long rin sila pwede magtuloy-tuloy na magpaparami. Pero para ma-maintain yung health at quality ng mga ibon, hanggang 3 clutches lang sa isang taon ang sinasuggest. Ang mga juvenile naman ay magsisimulang mag-molt after mga 3 months at bagamat 1 to 4 years old ang breeding age ng mga Java Sparrows, pwede na sila makapag-breed as early as 8 months old. Unfortunately, considered ng endangered ang ibon na ito dahil hinuhuli at minsan ay pinapatay ang mga Java Sparrows sa mga lugar na tinuturing silang peste sa mga pananim. According nga sa mga records, less than 10,000 na lang ang natitirang Java Sparrows sa wild. Isa pang dahilan kaya nauubos ang mga ibon na ito ay dahil marami rin nanghuhuli nito at illegal na binibenta, lalong-lalo na doon sa mga bansang mahirap makahanap ng Java Sparrows. Buti na lang din at marami-rami pa yung mag-iibon na nag-aalaga at nagpaparami nito para naman hindi sila tuluyang mawala. O ayan, finally nagawa ko na rin ang episode ng Java Sparrows at hopefully marami akong information na naibigay sa inyo. Marami-rami rin tayong napag-usapan na for the first time, nagkaroon ako ng two-part episode na dedicated sa isang klase lang ng ibon. At kung gusto niyo pa ng mga ganitong mga kwentuhan, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa channel ko na ito. Please like, share at comment na din kayo kung may mga nalimutan akong detalye tungkol sa mga Java Sparrows o kung ano man yung gusto nyong i-share. Pakipindot na rin yung bell button para manonotify kayo sa tuwing may mga bago akong upload na video. Pwede nyo rin balik-balikan yung channel ko na ito kung gusto nyo ulit-ulitin yung mga ibang episode ko o kung may mga hindi pa kayo napapanood na mga episodes tungkol sa iba't ibang klase ng mga finches. At bago ko magpaalam, gusto ko lang mag-shout out kay Eric Cristobal ng Moto Cooking TV, KitKat 2932, Romnick Tahan Langit ng Camulinas Poblacion, Cordova, Cebu, at kay Sir Robert Tan ng Kawit, Cavite. Maraming maraming salamat uli kay Christian ng CAV Aviary na tumulong sa akin sa episode na to. At by the way, kung kailangan nyo ng quality at high mute na zebra finches o kaya mga Java Sparrows at medium size birds, kontakin na lang nyo siya. Diyan na nagtatapos ang episode na ito at magkita-kita na lang tayo ulit sa susunod. Thank you ulit sa inyong suporta.